Ayan, magandang araw po. So, ngayong araw tayo po ay uh, magrepat at hatiin natin itong si Dendrobium orchids. Kasi yung kanya media ay bulok na. Ayan. So, ito huwag natin itatapon. Pwede natin ihalo sa ating mga soil mix para sa ating mga house plants. Ayan. At saka malago na siya. So, hahatiin po natin. Meron po tayo dito mga coconut husk. Basa na rin po yan. Una, tatanggalin ko po muna yung ating orchids. Medyo dahan-dahan lang para wala tayong masira. Ang ginagawa ko pag may mga fern, hindi ko tinatanggal, hindi ko binubunot. Pwede yan. Tulad may ginawa kasi ako doon. Niipit ko lang din dyan. Ganyan. Then tinatalian ko siya. Inilalagay ko lang sa ibabaw ng mga house plant o kahit sa gilid-gilid ng mga orchids para lumaki. Ayan yung fern. Itatali lang natin ng panali. So gagawin ko na siya. Hindi ko na ililipat. Pwede ito. Itong media na medyo yung pabulok na. Ayan. Kasi lagi may moist. Oh. Ganyan ginagawa ko. Pag may nakikita akong mga fern sa ating orchids. Yung isang ganito na nakita ko sa mga dendrobium before, malaki na. Nasa ibabaw lang na house plant. Para laging nag-absorb ng ano, moist. Yan. So, ganyan ang ginagawa ko. Tapos ito may maliliit siya sa ibabaw. Ayan. May dalawa pa maliit.
Diba? Sayang kasi maganda rin yung mga yan pag lumaki. Ito tulad po nito, dati sobrang liit lang yan. So, ang ginawa ko, ayan. Ito lupa. And then, pinatong ko ito. Itong fern. Ayan, may mga ugat siya sa ilalim. Ayan. Roots na po niya yan. So, ganyan ginagawa ko pag may mga nakikita akong fern. Ayan, malaki na. Oh, tapos, parang meron na siya ritong roots na matigas. Tapos, ito meron siyang mga bagong pausbong na dahon. Ganun lang ginagawa ko. Ito baka kasya dito. Ayan. So, pagsasamahin natin dyan. Ayan. Diba? Ayan, tuloy na natin yung pagtatanggal ng ating mga old media sa ating dendrobium orchids, sa ating dendro. Ayan. So, ayan, wala po tayo nasugatan para pwedeng pasukan ng tubig. Okay. Diba? Ito lang ang maliit na cane dito ang naano natin, nasugatan. So, okay lang yan kasi may mga bago naman na siya. So, pagdating dito sa bago na ito na dalawa, wala. Ligtas po sila. So, yan. So, dito ko siya ilalagay. So, karamihan na ng mga orchids ko nasa ganitong basket. Uh, matibay siya at saka tama lang yung kanyang uh, laki para mag, uh, magkasya sila dun sa aking hanging position na pinagawa kong bakal. So, karamihan nakaganyan. Tsaka ang cute nila tignan. So, magbabawas po tayo ng ugat. Yan, sa ilalim, lalo sa ilalim. Pero sa ibabaw, kasi ito yung bagong, ano, dito, dito yung mga bagong roots. So, hindi ko nagagalawin. Ayan.
So, kung ito yung ating, uh, uh, wait lang, pot na gagamitin, yan, lalagay lang po tayo ng, papalibutan natin siya ng coconut husk. So, pinipili ko yung malambot para madaling kumapit yung ugat sa ating media. Ito yung pinakaloob ng ating coconut husk. Yan ang pinipili ko. Pero hindi ko po ibabaon yung crown para madaling lumabas yung mga bagong keikis. Ayan. So, ganyan. And then, saka ko siya tatalian. Medyo hihigpitan ko lang ng onti. And then, magbabawas tayo sa dulo para hindi masyadong umangat. So, ito kasi na itatali ko yung cane sa tulad nito para hindi, para maayos yung kanilang posisyon. Ayan, papasok ko lang yung isang cane dito sa kabila. Ayan. So, karamihan na po ng aking dendro ay nasa basket dahil space po ang aking problema dito. Pero yung iba nasa clay pot kasi maganda rin naman yung clay pot tsaka maliit. Ayan, tatali ko lang siya ng ganyan.
Then saka tayo maglalagay ng media sa mga tagiliran. Pwedeng charcoal. Kaya paubos na rin yung ganito ko. So, sisiksikin ko lang yung ating uling para makatayo rin na maayos, even though tinali ko siya. Ayan po ang naging itsura. Okay, so isasabit ko siya at saka mas magandang tignan kasi pag puro ganito. Ayan. So cute, di ba? Yung basket. Ah, uh, papalibutan ko ng coconut husk para hindi gumalaw yung ating orchids. Kahit humangin, hindi siya mawawala sa ano. Ayan, no? Kahit hindi ko nalagyan ng media yung gilid kasi meron na tayong coconut husk, nakatayo pa rin siya. So, yung mga walang space na katulad ko, pwede po tayong gumamit ng mga hanging basket. Even yung mga recycled bottle, yung one point five, mga ganon. Yun. So, pwede na rin po kayong gumawa ng water reservoir sa ilalim para po hindi kayo dilig ng dilig.
Ayan. So, nahati na po natin mga kaibigan ang ating mga, ang ating isang dendrobium. So, maglalagay lang po ako sa gilid. Maliliit na coconut husk. Okay.